Ang Iglesia ni Cristo po ay hindi tumitigil sa pagtatayo ng mga gusaling sambahan sa iba't ibang panig po ng daigdig, sa kabila po ng mga kaligaligan at kahirapang nagaganap po ngayon sa mundo.
Isa na namang malaking gusaling sambahan sa Mindoro Island ang kabilang sa maraming ongoing projects ng Iglesia ni Cristo sa taong ito ng 2024.
Ang Distrito Eklesiastiko po ng Bongabong Oriental Mindoro ay nakabiyaya po ng isang malaki at modernong gusaling sambahan na ngayon po ay itinatayo sa pinakasentro po ng aming distrito sa lokal po ng Bongabong.
Ito na ngayon ang kasalukuyang itinatayong gusaling sambahan sa lokal ng Bongabong.
Ang itinatayo po naming bagong gusaling sambahan dito po sa lokal ng Bongabong ay kayang maglulan ng 747 katao sa isang pagkakataon. Ito po ay mayroong bautisteryo at naka-incorporate na rin po sa plano ang local office sa likurang bahagi ng gusaling sambahan.
Patuloy na iginagayak ng mga nasa job site ang bawat bahagi ng itinatayong sambahan.
Ano po ang preparasyon po na ginagawa po ninyo ngayon?
Bali, panlabas po ang aming paghahanda ngayon para sa entrada po papunta generator house. At pag-aabang din po para sa makabago nating park light na solar. At lalong higit po ay ang pag-aabang po namin sa sinasabing highlights.
Naghahanda po kami ng preparasyon para sa kisame and ceiling, sa mga dressing room, po, lahat po ng mga bahagi sa sulok ng kapilya natin. Yun po ang hinahanda po namin.
Sa kasalukuyang ginagawa po natin ngayon ay nagpapapinis po tayo ng mga moldura doon sa mga natapos po nating walling na ginagawan po natin ng kaukulang disenyo base po doon sa sinusundang plano po natin. Sa panig ko po naman bilang isang tagapanguna sa Mason, eh, iginagaya ko po yung mga kaukulang plantilya, pangalos na gagamitin po ng ating mga mason sa pagpipinis po ng mga disenyo na aming sinusundan.
Nasa 75% na ang status ng kayarian ng gusaling sambahan, kung kaya gano'n na lamang ang nadaramang kaligayahan ng mga taga-lokal ng Bongabong, katulad ng mag-asawang Gerald at Faith De Leon.
Habang po nakikita namin sa araw-araw na halos matatapos na po ang itinatayong gusaling sambahan, ay lalo po kaming nasasabik at lalo po kaming nagiging proud na kami po ay kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Bilang isang organista po ay kinasasabikan po namin ng mga awit na dito sa mas malaki at mas magandang gusaling sambahan, tumupad ng aming mga banal na tungkulin at mas maitaas pa ang uri ng aming mga pagpupuri sa ating Panginoong Diyos.
Nagpapasalamat po kami sa ating Panginoong Diyos sa pagkasangkapan po niya sa ating tagapamahalang pangkalahatan, sapagkat kami po sa aming lokal ay kasalukuyang pinagpapatayuan po ng isang bago at malaking gusaling sambahan.
Ang magkapatid naman na sina Brian at Ramona Alcañeses ay kabilang din sa mga nasasabik na makitang papatapos na ang kanilang magiging bagong gusaling sambahan.
Napakasaya po. Sobrang saya na makita namin ang aming gusaling sambahan na napakaganda.
Ako po ay excited na po na matapos po ang aming gusaling sambahan po sapagkat nasasabik na pong makatupad po sa isang malaking gusaling sambahan.
Si kapatid na Brian ay isang skilled mason na pinagkatiwalaang gumawa sa proyekto sa lokal ng Bongabong.
Sobrang napaka-excited po na makagawa ko dito sa aming lokal dahil simula po nung luma pa ito hanggang sa lumaki ang aming lokal, nasaksihan ko pong lahat kung paano umunlad ang aming lokal.
Noon pong nakita ko po ang lumang sambahan, maganda na po siya noon. Pero kumpara po sa itinatayo po ngayon, lubos pong mas maganda ito pong itinatayo ngayon.
Ang mga kapatid ay nananabik sa pagtatalaga ng gusaling sambahang ito. At dahil po sa kanilang kasabikan, sila po ay walang sawang tumutulong alang-alang po sa ikatatayo at ikatatapos ng gusaling sambahang ito sa lalong madaling panahon.
Isa si Architect Mark Hedwick Tadia sa mga nakakapansin sa gusaling ito sa tuwing madaraanan niya ang malaking proyektong ito ng iglesia.
Isa po to sa naobserbahan ko na maganda ang quality ng construction, ang paggawa. Yung construction methodology po niya is lahat po ay reinforced concrete. Yung lahat po ng member wala pong ginamit na hollow blocks or CHB. Yung quality po niya is high-end po siya. Kaya sa tingin ko po, kaya po nitong withstand ang lindol or anumang calamity.
Bahagi ng ipinatutupad na tuntunin sa mga job sites ng iglesia ay ang pagsusuot ng PPE o Personal Protective Equipment.
In terms of safety po, yung mga tao nakasuot po ng safety boots, kompleto po ang ano nila, PPE kung tawagin.
Ang pagbangon po ng gusaling sambahan dito po sa lokal ng Bongabong ay katuparan po ng mga panalangin at pangarap ng mga kapatid dito po sa lokal. At ang totoo po, ito ang magiging pinakamataas at pinakamagandang gusali sa bayang ito ng Bongabong Oriental Mindoro.
Sa tingin ko po, malaki ang maitutulong ng building na to sa pag-unlad ng bayan ng Bongabong. Hindi po natin mapapansin sa mga susunod na 5 taon, 10 taon, magkakaroon po ng establishment na malaki dito sa katabi ng building na to. Kasi doon po nagsisimula ang development.
Kami po sa distritong ito ay lubos na nagpapasalamat sa Panginoong Diyos, sa Panginoong Hesukristo at sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, sapagkat nagkaroon po ng katuparan ang pinapangarap at ipinapanalangin ng mga kapatid sa lokal na ito na sila po ay mapatayuan ng isang bago at malaking gusaling sambahan na lalo po maghahayag ng kaluwalhatian ng ating Panginoong Diyos, lalo na po sa dako po ng Bongabong.
Ako po si kapatid na Richard Don Diego para sa Pundasyon Update.